Ano po ginagawa nyo kapag na-assign kayo after mag-aral? Hi guys, sa mga bagong viewers natin, sa mga di nakakalam, I'm Police Captain Armea. Marami kami pwedeng maging assignment, pero kwento ko na lang sa inyo yung sa experience ko. Na-assign ako sa local police or sa Police Regional Office, specifically sa Provincial Mobile Force Company. Ang unit namin ay nakafocus more on sa internal security operation. Ito yung mga police operation para makounter yung mga atrocities na ginagawa ng mga terrorist and syndicate group sa lugar. Nag-assist din kami ng mga operations ng mga local police. Example na lang nito ay mga municipal police stations. Pagkadating namin dito sa unit, nagkaroon din kami ng designation. Ang designation ko ay platoon leader. Ibig sabihin, ako yung may hawak or in charge sa isang platoon ng personnel ng unit ko. Meron din akong additional designation tulad ng admin officer. Ang trabaho nito, nilulook out mo yung welfare ng tao mo, then ikaw yung in charge sa pag-account ng tao. Police Community Relation Officer din ako ng unit. Ibig sabihin, ako yung in charge sa mga community engagement activities sa unit namin. Nagkakaroon kami dito ng mga best practices na activities na involve yung community. And lastly, Public Information Officer. Ito naman, hindi ko na-expound, pero more on sa media relations. Hindi lang dyan limited yung trabaho namin. Nagko-comply din kami ng other task na binababa or binibigay ng mga commander namin. So yun lang. Sana naging malinaw yung trabaho ko sa inyo. Kung may katanungan kayo, comment nyo na lang. Maraming salamat.